Sa panahon ngayon, halos lahat ng ginagawa natin ay may koneksyon sa social media. Mula sa paggising natin sa umaga hanggang bago matulog, lagi tayong exposed sa posts, comments, likes, at views. Nag-scroll tayo sa Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. At sa bawat swipe, may epekto ito sa emosyon, sa isip, at sa tingin natin sa sarili. Pero paano kung may paraan para manatiling buo, kalmado, at malinaw ang utak kahit araw-araw tayong nasa gitna ng digital na ingay? Welcome sa Pinoy Stoics. Ang Stoicism ay isang sinaunang pilosopiya na tinuturo kung paano maging matatag sa gitna ng kaguluhan. Itinatag ito ni Zeno of Citium at pinalalim pa ng mga tulad nina Epictetus, Seneca at Marcus Aurelius. Sa kabila ng pagkakaiba ng panahon, parehong-pareho ang tema. May ingay, may pressure, may laban sa loob ng sarili. At ngayong panahon ng digital stress at comparison culture, mas kailangan natin ang stoic mindset para tayo ang may hawak sa social media at hindi tayo ang hinahawakan nito. Isa sa pinakapundasyon ng Stoicism ay ang tinatawag na dichotomy of control. Ibig sabihin, may mga bagay kang kontrolado at may mga bagay kang hindi. Sa mundo ng social media, hindi mo kontrolado kung ilang likes ang makukuha mo, kung gaano karaming shares ang darating o kung ano ang sasabihin ng ibang tao tungkol sa'yo. Pero kontrolado mo kung ano ang ipopost mo, kung gaano ka katagal online at kung paano ka magre-react. At kapag malinaw sa'yo ang linya ng control, hindi ka basta-basta natitinag ng ingay ng mundo. Kung gusto mong mas maging malinaw kung ano lang talaga ang dapat mong intindihin at kung saan mo ilalagay ang emotion mo na to, subscribe ka sa Pinoy Stoics. Dito, natututo tayong manahimik sa gitna ng maingay na mundo. Kapag may nag-post ng travel photos habang ikaw ay nasa bahay lang, normal lang makaramdam ng inggit. Tao ka. Pero ang tanong, makakatulong ba kung magpapakain ka sa damdaming yon? Ang Stoic mindset ay nagtuturo na ang tunay na yaman ay hindi nakikita sa view ng Instagram feed, kundi sa contentment na meron ka. Sabi ni Seneca, "It is not the man who has too little, but the man who craves more, that is poor." Kaya sa halip na mainggit, gamitin mong inspirasyon. O kung hindi mo pa kaya, piliin mong hindi muna tumingin. Ang isa pang nakakalason sa social media ay comparison. Nakikita mo ang best version ng ibang tao. Naka-makeup, naka-outfit, masaya, productive, sikat. Tapos ikaw, nasa pangkaraniwang araw. Pawisan, puyat, pagod.
Doon nagsisimula ang internal conflict. Dito pumapasok ang Stoic principle. Focus on your own path. Ang tagumpay nila ay hindi tagumpay mo. Ang oras nila ay hindi oras mo. Huwag mong sukatin ang sarili mo gamit ang panukat ng ibang tao. Basta gumagalaw ka, kahit mabagal, kahit tahimik, ayos lang. Consistency over comparison. May mga panahon din na gusto mong patunayan ang sarili mo sa internet. Gusto mong ipakita na productive ka, na masaya ka, na hindi ka na-stuck. Pero sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa feed. Hindi mo kailangang i-prove na okay ka. Kung totoo kang gumagalaw sa buhay mo, hindi mo kailangang ipakita lahat ng detalye. Ang Stoic, ginagawa ang tama. Kahit walang nakakakita, tahimik, buo. Kung gusto mong matutong mag-focus sa sarili mong direksyon at hindi na paulit-ulit na ikumpara ang sarili mo sa nakikita mong curated success ng iba, like mo ang video na to. At kung gusto mong araw-araw maalala na tahimik na progreso ay totoo pa ring progreso, subscribe ka sa Pinoy Stoics. Kapag may nagsimulang mang-bash, mang-trigger, o mambiktima online, paano ka magre-react? Sa Stoicism, may aral si Epictetus. If someone succeeds in provoking you, realize that your mind is complicit in the provocation. Hindi mo kontrolado ang bunganga ng ibang tao, pero kontrolado mo kung magpapaapekto ka. Hindi lahat ng comment ay dapat sagutin. Hindi lahat ng issue ay dapat pasukin. Ang Stoic, kapag may insulto, nag-iisip bago mag-react, hindi dahil mahina, kundi dahil may disiplina sa loob. Mahalaga rin ang boundaries. Ang Stoic ay hindi lang magaling mag-react, marunong ding umiwas. Hindi lahat ng oras ay dapat ilaan sa online world. Pwede kang mag-set ng rules. Walang cellphone sa unang thirty minuto sa umaga. Mag-unfollow ng mga accounts na hindi na nakakatulong. Gamitin ang social media bilang tool, hindi bilang identity. Dahil kapag nawala ang app, sino ka? Kapag walang likes, buo ka pa ba? May Stoic practice na tinatawag na journaling. Gabi-gabi, pwede mong itanong sa sarili, Ano ang nakita ko ngayon na nakaapekto sa akin? Bakit ako na-trigger? Ano ang hindi ko kontrolado? Ano ang dapat kong i-adjust? Kapag nasanay ka sa ganitong self-dialogue, hindi lang strong ang online presence mo. Lalalim din ang pagkaintindi mo sa sarili mo. Kung gusto mong mas makilala ang sarili mo habang ginagamit ang social media at hindi mawala sa sarili sa dami ng ingay nito, like mo ang video na to. Subscribe ka sa Pinoy Stoics. Mas mahalaga ang sarili mong boses kaysa sa notification sound. Isa sa mga pinaka-powerful na Stoic practices ay ang premeditatio malorum, anticipation of adversity. Bago mo buksan ang app, isipin mo na, may chances na may babasahin kang nakakainis, may post na makaka-trigger, may comment na hindi mo gusto. Pero kapag napaghandaan mo yon, hindi ka basta-basta nadadala ng emosyon. Kaya mong huminga. Kaya mong mag-scroll nang hindi ka nagagalit o nalulungkot. Ang tawag dyan, Stoic composure. Sa panahon ngayon, lahat may pwedeng i-post, lahat may opinyon, lahat may issue. Pero hindi lahat kailangan mong sagutin, hindi lahat dapat mong pasukin. Ang Stoic ay hindi takot sa ingay, pero marunong siyang piliin kung saan niya ilalagay ang lakas niya. Alam niya kung kailan dapat magsalita at kung kailan dapat manahimik. Kung isa kang content creator, mas lalong kailangan mo ng Stoicism. Ang views, likes, shares, hindi mo hawak. Pero ang creativity mo, ang intention mo, ang boses mo, iyon ang totoo. Huwag mong hayaan na sirain ng algorithm ang identity mo. Gawin mo ang content mo hindi para lang sa sikat, kundi para sa halaga. Stoic content is content with integrity. Kung isa kang content creator o simpleng user na gusto lang manatiling buo sa gitna ng social media noise, like mo itong video at subscribe sa Pinoy Stoics. Dito, hindi lang tayo matatag. Marunong din tayong pumili ng katahimikan kapag ito ang mas matalinong sagot. At kung dumating sa punto na napapansin mong addict ka na, pause. Hindi mo kailangang magpaalam sa mundo. Minsan, ang pinakamatibay ay yung taong marunong huminto kahit walang nagsasabi. Sa Stoicism, ang pagbitaw ay hindi kabiguan. Ang pagtahimik ay hindi kahinaan. Ito ay anyo ng paninindigan. Social media is a tool, pero dapat ikaw ang may hawak. Piliin mong gamitin ito para magpahayag, hindi para magpakitang gilas. Para matuto, hindi para mainggit. At kung hindi na ito nakakabuti, bitawan mo. Walang masama sa pagiging tahimik kung ang kapalit ay ang katahimikan ng isip.
Ang Stoic mindset sa digital age ay hindi pagiging disconnected. Ito ay pagiging disiplinado. Hindi ito pagtalikod sa makabagong mundo, kundi mas malalim na pakikisalamuha rito ng may linaw at layunin.